Hi guys! Good morning, good afternoon. Nagsimba na ba kayo? Ako nakakarating lang galing simbahan. Galing ako ng church. Kaya nagpapahinga ang iyong bossing, nagpapahinga ang iyong lola kasi sasabak na naman tayo sa ating lutuan. Magluluto po ako ngayon ng sinigang na baboy ay um, request ng aking special child. Hindi ako kumakain ng manok guys, hindi rin ako kumakain ng baboy, konti lang, kahit isang pirasong hiwa, isang piraso lang, yan lang ang tama sa akin kasi hindi ako kumakain talaga eh. Parang hindi talaga, hindi ako kumakain ng manok baboy. So, ang dabi sa akin guys, itong mga malunggay, mga damo-damo. Ayan oh. Ating lulutuin ito mamaya. Naglalakad ako guys, mabawasan man ang ating putla ng ating skin. So, ngayon, skin, Bisaya. So, ngayon, magpahinga muna ang lola. Bye guys! Thank you!